Good morning sa inyo guys. Ito nga pala yung trabaho ng kalbo bago magbagong taon for today's video. Maglalagay muna tayo ng mga pailaw dito sa barko at makikichibog tayo sa kapitbahay. Let's go! Pagdikit pa lang ng barko guys, ngayong December thirty-one, pinalabas kagad lahat ng sasakyan. Paano ba naman, nagmamadali na si Kapitan, kailangan daw namin makapunta ng Rotterdam para abutan yung putukan. Kaya wala nang teka-teka, inakyat ko na kagad yung lubid sa taas ng barko, parang G I Joe.
Yun yung background natin guys, oh. Sheesh, taas tayo ng barko. Ayun sila guys. Sheesh, kakatakot dito guys.
Grabe, sobrang taas guys, kaya nagpaalam muna ako kay Boson kung pwede dun muna ako sa baba. Alright! Tignan nyo naman guys kung gaano kataas yan, paano na lang pag nahulog ka dyan. Don't worry, sasaluhin naman kita. Oh, she! Banat yarn, tapos na rin pala sila maglagay ng bombilya. Eh, napakaangas par, yung ibang ilaw, pundido. Sheesh! Okay, dahil kumpleto na lahat ng bombilya, nagteleport na kagad ako dito sa taas para hatakin.
Guys, ayan na yung pailaw natin. Eh! Umilaw.
Tapos na tayo sa harapan ng barko guys, nandito na tayo sa likodan, bilisan na natin ng makakain, oh yeah! Ayun lang, matatapos na sana guys, inabutan pa ng ulan, damn!
Na guys! Inuulan pa kami guys. Paano tayo magbabagong taon yan? Sheesh!
Pero huwag kayong mag-alala, atin tong twenty twenty-four, kapit lang, baka mahulog yung kasama ko, alright! Nakabit na namin lahat guys, ganito pala yung itsura niya paggabi.
Guys, yung pailaw ng barko namin guys. Ngayon pa lang tayo mag-New Year. Let's G!
So ayun na nga guys, dahil may nagmarites sa atin, masarap daw yung pagkain sa kabilang barko, kaya dadayo muna yung kalbo.
Ayan yung barko namin guys ngayon. Tapos papasyal muna tayo dito sa isang barko. Sheesh! Makikikain kami sa kabilang barko guys. Ayun yung barko namin guys. Oh, yung may Christmas light guys. Oh, ayun oh. Yan ang barko namin guys. Yung may Christmas light. Lechon talaga yung pinuntahan natin dito guys.
Hindi nagkamali yung nagmarites sa atin guys. Confirm, lechon spotted. Sheesh! Eh, hindi nakatiis si Kalbong Seaman T V. Kunwari, nagpapahid, pero deep inside, gutom na yan. Oh, she! Pati ngayon naglelechon guys, hindi nakaligtas, inagawan ko pa ng pwesto. Par, itabi mo, ako na. Yun lang, habang naglelechon ako guys, bigla ako nakaramdam ng lungkot. Dati niya kasi akong pinaikot-ikot. Sad life. Pero babawi tayo ngayong twenty twenty-four. Hindi lang yung lechon yung magpapasexy, pati na rin si Kalbong Seaman T V, oh yeah! Pero wag muna today kasi yung tenga ang crispy. Putok-batok.